Tatabas tayo mga idol.
Siya pa ang nagsabi ng ano, June five.
<laughs> Akala ko kaya, <laughs> akala ko Friday na ngayon eh.
Sabi niya pa lang, o June five.
<laughs> Kaya pala yung manong ngayon nakatingin sa akin eh, yung manong. Akala ko Friday na ngayon eh.
Sabi niya, o June five. Akala ko tinatanong laing niya dun sa ano.
Yung pala eh, Huwebes pa lang.
Tiningnan niya pa, June five.
<laughs> Marami kasi akong ano eh, iniisip eh. Maraming iniisip.
Sabi ko, June five nga.
<laughs> Ayun pala eh, ngayon Huwebes pa lang. <laughs> Huwebes pa lang pala ngayon. Kaya pala yung manong ay titig na titig sa akin. <laughs> Binati ko, hindi ako, hindi ako, hindi ako kinausap. Binati ko pa naman ng good morning eh. <laughs> Ako yung good morning, hindi man lang ako bin, hindi ako pinansin. Yung pala, Huwebes pa lang pala ngayon. Talaga naman oh. <laughs> Huwebes pa lang pala ngayon. <laughs> Kaya pala hindi ako pinansin ng manong. Maraming niisip eh. <laughs>